Reming, Uring at Yolanda. Sila ang mga nakamamatay na typhoon na tumama sa buwan ng Nobyembre. Ang Nobyembre ay nagmistulang parang sweet spot para sa mga mega disaster sa Pilipinas. Ating balikan ang nakamamatay na bagyo na tumama sa Pilipinas sa buwan ng Nobyembre. Bagyong Rosing noong 1995 na may international name na Typhoon Angela. Naglandfall si Rosing sa Pilipinas, partikular sa Bicol Region noong November 3, 1995. Umabot ito sa Super Typhoon Category 5. Nagtala ito ng sustained winds na umabot sa 285 km per hour. Higit sa 147,000 na mga bahay ang naiulat na nawasak. Tinatayang nasa 9.33 bilyong piso ang naging pinsala. Humigit kumulang 900 katao ang kumpirmadong namatay at marami pang naiulat na sugatan at daan-daan ang nawawala. Karamihan sa nasawi ay dulot ng storm surge at pagbaha sa mga coastal areas kung saan daan-daan ang nalunod. Bagyong Undang noong 1984 na may international name na Typhoon Agnes. Umatake si Undang noong November 3 hanggang November 6 noong 1984. Umabot ito sa Category 4 typhoon na may lakas hangin na 220 km per hour. Tumama si Undang sa gitnang Pilipinas, partikular na sa Samar, Leyte at mas malala sa Panay, Aklan, Capiz, Iloilo at Antique. Higit sa 600,000 katao ang direktang naapektuhan at daan-daang libo ang nawala ng tirahan. Umabot sa 1.9 bilyong pisong ari-arian ang napinsala. Tinatayang nasa higit 1,000 katao ang namatay at daan-daan ang naitalang nawawala. Bagyong Sisang o Super Typhoon Sisang noong 1987 na may international name na Typhoon Nina. Tumama si Sisang sa Southern Luzon bilang isang napakalakas na bagyo na umabot sa peak sustained winds na 265 km per hour. Ang Bicol Region ang pinakamatinding sinalanta ni Sisang. 98% sa mga istruktura sa Sorsogon ay nasira. Nagdulot ito ng matinding mudslide at pagguho ng lupa sa Mayon Volcano na naglibing sa ilang komunidad at ikinamatay ng maraming tao sa paanan ng bulkan. Tinatayang nasa 1,036 katao ang nasawi at higit sa 152 katao ang naiulat na nawawala. Ang kabuoang pinsala ng ari-arian ay umabot sa higit 1 bilyong piso. Bagyong Reming na may international name Typhoon Durian. Tumama ang Bagyong Reming noong November 30, 2006. Naglandfall ito sa Southern Catanduanes at tumawid sa Bicol Region kung saan naganap ang pinakamalaking trahedya dulot ng lahar mula sa Bulkang Mayon. Tumama ito sa Pilipinas na may peak sustained winds na umabot sa 250 km per hour. Dahil sa matinding ulan, ang mga naipong lava, bato at abo mula sa mga nakaraang pag-aalboroto ng Bulkang Mayon ay inanod pababa sa paanan ng bulkan. Ang lahar at mud flow na ito ang naglubog at nagbaon sa ilang lugar sa Bicol na ikinamatay ng libo-libo.
Tinatayang nasa 1,399 katao ang kumpirmadong namatay at nasa higit sa 1,000 ang nawawala na karamihan ay natabunan sa lahar. Mahigit nasa 228,000 ang mga bahay ang nasira at ang pinsala ng ari-arian ay umabot sa 5.45 billion pesos. Bagyong Winnie noong 2004. Naglandfall si Winnie noong November 27, 2004 sa Southern Luzon. Pagka-landfall ay nagsimula agad itong magdulot ng sobrang dami ng ulan na nagresulta sa matinding pagbaha sa Real at Infanta, Quezon. Si Winnie ay isang tropical depression lamang. Ang bagal ng kilos nito at ang matinding tuloy-tuloy na pag-ulan ay nagdulot ng oversaturation ng lupa sa bulubunduking bahagi ng Sierra Madre. Dagdag pa riyan ang iligal na pagtotroso. Dahil dito, ang lupa ay naging maluwag at madaling gumuho. Ang mga troso at mga putol na kahoy na inanod ng tubig ay lalo pang nagpalala sa pagbaha na halos naghugas sa buong komunidad ng Real, Infanta at Nakar. Tinatayang nasa 1,500 katao ang kumpirmadong nasawi at marami pang nawawala. Nasa 678.7 milyong piso naman ang napinsala ni Bagyong Winnie. Bagyong Uring. Si Bagyong Uring ay naitala bilang tropical storm, mas mababa kaysa sa typhoon, subalit nagtala ng napakalaking pagkasawi sa kasaysayan ng mga bagyo sa Pilipinas. Naglandfall si Uring noong November 5, 1991 at nanalasa sa Visayas, partikular na sa Ormoc City, na siyang nagdulot ng pinakamalalang baha at pagguho ng mga lupa at maraming nasawi. Tinatayang nasa 5,081 hanggang 8,000 ang namatay at libo-libo pa ang nasugatan. Umabot sa halos 600 million pesos ang napinsala sa mga ari-arian, infrastruktura at agrikultura. Tinatayang 43,000 katao ang nawala ng tirahan. Nakakagulat sapagkat tropical storm lamang si Uring. Mas mababa kaysa sa typhoon. Ang itinuturing na salarin ay ang deforestation, pagkakalbo ng kagubatan dahil sa illegal logging at kaingin. Nang bumuhos ang matinding ulan, walang mga puno na sasalo o hahawak sa mga lupa. Mabilis na nababad ang lupa at ang lahat ng tubig ay diretsong dumaloy pababa papunta sa Ormoc Valley. Ang lahat ng tubig, putik, bato at mga debris ay bumara sa mga tulay at drainage na nagpalala sa pag-apaw at flooding. Isa pang dahilan kaya maraming nasawi ay sa kadahilanang tropical storm lamang si Uring, hindi sineryoso ng mga tao at lokal na opisyal. Wala ring warning system sapagkat wala pang advanced at epektibong early warning system laban sa flash flood noong panahong yon. Super Typhoon Yolanda. Ito ay record-breaking. Umabot sa Category 5 Super Typhoon ang lakas nito. Naglandfall ito sa Eastern Samar noong November 8, 2013 na may lakas hangin na 315 km per hour.
Pinakamalakas na landfalling na bagyo sa buong mundo. Ang tsunami-like na pagbaha ay ang sumira at nag-wash out sa mga komunidad na siyang pangunahing sanhi ng libu-libong pagkamatay ng mga tao. Lubos na sinalanta ang Eastern Visayas, lalo na ang Tacloban at Samar. Higit sa 6,300 katao ang kumpirmadong nasawi at higit sa 1,000 ang naitalang nawawala. Ang kabuoang damage ay umabot sa 132.4 billion pesos. Ito na ang pinakamahal na bagyo sa kasaysayan ng Pilipinas. Mahigit sa 1.1 milyong bahay ang nasira. November 1912 Typhoon. Walang naitalang lokal na pangalan ang bagyong ito dahil nasa ilalim pa tayo ng pananakop ng Amerikano at wala pang PAGASA, ngunit ito ay tinawag sa kasaysayan bilang 1912 Tacloban Typhoon. Ang pinaka nakakagulat na katotohanan tungkol sa 1912 Tacloban Typhoon ay ang pagkakahawig nito sa bagyong Yolanda noong 2013. Parehong tumama ang bagyo sa Tacloban, Leyte noong buwan ng Nobyembre at naganap ito sa pagitan ng 101 years. Halos mawala ang lungsod sa tindi ng pinsala ayon sa ulat mula sa mga pahayagan ng Amerika noong 1912 gaya ng The Washington Herald ay nagulat na tinatayang 15,000 katao ang nasawi at nasugatan. Sinasabing ang pinsala at bilang ng namatay ay halos kalahati ng populasyon ng mga komunidad na tinamaan sa panahong yon. Pagkatapos ng Yolanda, muling nadiskubre ang bagyo at tinawag na ring 100-year storm. Huwag nating hayaang manatiling buwan ng delubyo ang Nobyembre o anong buwan pa man yan. Gawin natin itong buwan ng paghahanda. Ang buwan kung saan ang bawat Pilipino ay nagiging tagapagtanggol ng kanyang pamilya at komunidad.